Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Share ko po sa inyo ang aking uh, garden na dinagdag. Ito po guys, dito nagtanim ulit ako ng sitaw. Yung, yung dito banda guys, so yan dyan hanggang doon. Tapos yung, yung tanim na yan dyan na tumubo ay ampalaya po yan. Ito po ginawa ko na siya ng bahay para dyan po siya. So, ito yung mga bagong tinanim ko. Sa paso lang muna. Ito guys, carrots po ito. Itong isa, talong. Nakita ko rin sa wakas yung talong. Nakakita din ako. Ayun naman dyan ay spring onions. At ito naman po guys, nakikita nyo ay pipino po yan. Diyan ko po siya gitanim kasi sa una, nagtanim din po ako pero hindi po siya tumubo. Ano, dinirect ko na po sa lupa. Ngayon nilagay ko lang muna sa paso para tingnan ko kung baka diyan siya tutubo. So, ato siya guys. Bali yung talong dyan guys, oh, hindi ko pa siya nalinis mabuti. Yung pipino dito guys, gagawan ko naman siya ng bahay. So spring onions, dito lang siguro sa baba. At yung uh, ano pa, yung carrots, hindi ko alam, siguro dito. Diyan. Ano ito, lalagyan ko ito siya ng net para di po siya mapasukan ng mga alaga dahil ang dami pong alaga dito. Dito sila. So ayan guys, share ko lang po talaga sa inyo itong mga ginagawa ko. Parang ito yung hilig ko magtanim. Kung alam ko lang sana noon guys, agriculture na lang ang aking kinuha para yung lupa namin dati, ako na yung nag-farm doon. Kahit gulay lang ang matanim ko siguro, uh, baka rich na ako ngayon. So ito lang guys, sana po uh, magugustuhan nyo. Ito po yung mga tinanim ko, oh. Hindi po siya basta-basta ano tinanim. Binili po talaga guys. Ito, ito yung talong, ito yung spring onions, ito po yung carrots, at yung pipino guys. So hanggang dito lang kasi may ano, medyo mainit na, pero pakita ko lang muna sa inyo yung tinanim ko na kalabasa. Kasi yung kalabasa hiniwalay ko dahil dumadami po, lumalapad, kaya ni separate ko na lang.
Pero ito guys, yung kalabasa, hindi po ito binili. Yung gulay lang na binili, kinuha ko yung ano. So ayan yung may mga kahoy. Kalabasa yan. Ito po yung dito banda, oh, tumubo na po. Ayan, at saka yung dyan. Siguro guys, hanggang dito lang dahil mainit. Ito po yung ano, malapad pa po pero may tubig. So guys, sana po lagi niyong suportahan ang aking mga video at yung aking YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po nyo. So, kasi kailangan ko po na magkaroon ng mga subscribe. So, sa inyo po ako humihingi ng tulong, suporta po. Kaya sana po subscribe na nyo yung aking YouTube channel. So, uh, hanggang ito lang. Maraming salamat. Bye bye po sa inyo mga guys.